Idol, tayo ay mag uh, galinis ng ating ano, ating apag anuhan ng uling, apag salangan. Gagawa tayo ng butas ng ating agaulingan. Nang tayo ay maka pagsalang na.
At yun nga mga idol, yan nga ay medyo pinas forward natin dahil napakatagal natin maggawa ng butas na apagsalangan ng ating uling. Todo kayod ang ating mangyan para tayo ay makapagsalang na. Nagbutas muna tayo mga idol ng ating apagsalangan ng uling. Kaya pala nga tayo ay nakapagpasya na mag-uling mga idol. Gawa ng nanguha tayo ng kahoy din sa ilog, dala ng mga baha. Sayang naman ay napag-isipan kung ulingin na lamang para may extra kita tayo. At yan nga pala mga idol yung ating finish na apagsalangan ng uling.